Ayan mga kabarangay, magluluto naman tayo ng super healthy. Siyempre, lagi na lang tayong baboy, lagi na lang tayong pritong isda. Ang gagawin natin, yung walang kamanti-mantika na luto ng bangus pero masarap. Una-una, ayan, nilagay na po natin ang ating luya, kamatis at ang ating sibuyas. Sama-samahin lang po natin, tsaka natin ilagay sa ibabaw ang ating hiniwang katamtamang bangus. Ang laki mga idol, ayan. Siyempre yung bituka, sinama po natin yung atay ng bangus. Siyempre masarap yan. Tanggalin lang po natin yung apdo. At una-una naglagay tayo ng paminta, siyempre konting asin, uh, konting bitchin, patis, kunting patis mga idol, pampalasa po ng ating bangus at syempre yung ating uh, siling panigang or siling haba, siling green, at saka natin lalagyan ngayon ng tubig. Ayan, at pagkatapos saka lang natin siyang atakipan at hayaan lang natin siyang maluto, unti-unting maluto, pakuluin ng pakuluin. Ayan, at pagka ganyan medyo uluto na, tingnan natin at tikman na rin natin yung lasa kung okay na, at kung malasa, malasa na, pero pagkakulang syempre dagdagan na lang po natin ng patis. Ayan, ganyan po yung luto na walang kamanti-mantika mga idol. At syempre sa sabaw pa lang ulam na, napakabango, napakasarap ng ating tinuwa na talaga namang napakaraming kamatis. Siyempre sa kamatis pa lang malasa na po ang sabaw ng ganitong pagkakaluto. Kakaiba man pero napakasarap. At ang kakaiba rito, naglagay po tayo rito ng bok choy mga idol. Pwede tayo maglagay ng bok choy, pwede tayo maglagay ng pechay Tagalog, at pwede tayo maglagay ng talbos ng kamote. So depende na po sa trip nyo kung anong klaseng gulay ang inyong ilalagay sa ating tinuwang bangus mga idol. Napakasimple lang, sinabawang bangus, walang kamanti-mantika. Ayan. Okay, at luto na po ang ating tinuwang bangus na talaga namang napakasarap. Sabaw pa lang, ulam na mga idol. Ayan, at pwede na po tayong kumain ng masarap na ulam. Simple man, mura na, pero napakasarap. Ayan. Sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong mga idol, mga kabarangay, ah, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section ng ating product, ang bagnet bagoong, at syempre ng ating suka rapsa. Ayan.